Buhay at Musika Channel.
Mga yabag sa dilim. Dear B M Channel, ako po si Nexus at nais kong ibahagi ang aking kakaibang karanasan sa isang bahay sa aming probinsya. Ang bahay na ito ay matagal nang nakatayo at maraming kwento ang bumabalot dito. Isang gabi, habang ako'y naglalakad sa paligid ng bahay, narinig ko ang mga yabag na tila ba may sumusunod sa akin. Sino ka? Tanong ko. Ngunit walang sumagot. Kinabukasan, kinausap ko si Lola Maria, ang aming kapitbahay, tungkol sa narinig ko. Nexus, baka multo yan ang iyong lola, sabi niya. Nagdesisyon akong mag-imbestiga. Sa tulong ni Kuya Ben, sinubukan naming alamin ang pinagmumulan ng mga kakaibang tunog. Nexus, tingnan mo ito, sabi ni Kuya Ben, habang itinuturo ang isang lumang litrato. Ito ang iyong lola, si Aling Rosa. Habang lumalalim ang gabi, muli kong narinig ang mga yabag. Lola Rosa, ikaw ba yan? Tanong ko. Biglang lumamig ang paligid at naramdaman ko ang presensya niya. Nexus, ako nga ito. Sagot ng isang malamig na boses. May nais akong iparating sa iyo. Sa mga sumunod na araw, patuloy kong kinausap si Lola Rosa. Ano po ang kailangan ninyong iparating? Tanong ko. Nais kong malaman na mahal kita at bantay kita palagi, sagot niya. Sa wakas, nalaman ko na ang multo ay ang aking dakilang lola na nagbabantay sa amin. Isang gabi, habang nag-iimbestiga kami ni Kuya Ben, Nakakita kami ng isang lumang diary sa ilalim ng kama. Nexus, basahin mo ito, sabi ni Kuya Ben. Sa diary, nalaman namin ang mga lihim ng aming pamilya at ang trahedyang sinapit ni Lola Rosa. Nexus, kailangan mong malaman ang katotohanan, sabi ng boses ni Lola Rosa. Ako ay pinatay ng aking sariling kapatid dahil sa mana. Pagkatapos basahin ang diary, nagsimula ang mga mas kakaibang pangyayari. Isang gabi, habang natutulog ako, naramdaman kong may malamig na hangin na dumadaan sa aking kwarto. Pagmulat ko ng mata, nakita ko ang anino ng isang babae sa sulok ng kwarto. Lola Rosa? Tanong ko. Ngunit bigla itong naglaho. Kinabukasan, nakita ko ang mga pinto at bintana ng bahay na bukas. Kahit na sigurado akong isinara ko ang mga ito bago matulog. Kuya Ben, may kakaibang nangyayari dito, sabi ko. Nexus, baka may nais pang iparating si Lola Rosa, sagot niya. Isang gabi, habang nag-iimbestiga kami ni Kuya Ben, narinig namin ang mga yabag na papalapit sa amin. Nexus, naririnig mo ba yon? Tanong ni Kuya Ben. Oo, Kuya Ben, parang may sumusunod sa atin, sagot ko. Bigla kaming nakarinig ng malakas na kalabog mula sa itaas na palapag. Tara, tingnan natin, sabi ni Kuya Ben. Pag-akyat namin, nakita namin ang isang lumang kahon na nakabukas. Sa loob nito, may mga lumang litrato at sulat. Nexus, tingnan mo ito, sabi ni Kuya Ben. Habang itinuturo ang isang sulat. Ito ay sulat ni Lola Rosa para sa kanyang kapatid bago siya namatay. Habang binabasa namin ang sulat, naramdaman namin ang malamig na hangin at biglang nagpatay sindi ang mga ilaw. Nexus, kailangan nating magdasal, sabi ni Kuya Ben. Sa pamamagitan ng pagdarasal at pag-aalay ng kandila, nagpasalamat ako kay Lola Rosa. Salamat po, Lola, sa inyong pagmamahal at gabay, sabi ko.
Ngunit, hindi doon natapos ang lahat. Isang gabi, habang nagbabasa ako ng diary, narinig ko ang mga yabag na tila ba nagmumula sa ilalim ng sahig. Kuya Ben, narinig mo ba yon? Tanong ko. Oo, Nexus. Parang may gumagalaw sa ilalim, sagot niya. Sinundan namin ang tunog at natagpuan ko ang isang lihim na pintuan sa ilalim ng hagdan. Ano kaya ito? Tanong ko. Binuksan namin ang pintuan at nakita ang isang madilim na lagusan. Habang naglalakad kami sa loob ng lagusan, naramdaman namin ang malamig na hangin at narinig ang mga bulong. Nexus, umalis na tayo dito, sabi ni Kuya Ben. Ngunit, bago kami nakalabas, nakita namin ang isang lumang altar na puno ng mga kandila at litrato ni Lola Rosa. Nexus, ito ang lugar kung saan siya pinatay, sabi ni Kuya Ben. Biglang nagpatay sindi ang mga ilaw at naramdaman namin ang presensya ni Lola Rosa. Nexus, kailangan mong malaman ang katotohanan, sabi ng boses ni Lola Rosa. Ako ay pinatay ng aking kapatid dahil sa mana. Ngunit, hindi niya nakuha ang lahat. May iniwan akong kayamanan para sa iyo. Sa pamamagitan ng pagdarasal at pag-aalay ng kandila, nagpasalamat ako kay Lola Rosa. Salamat po, Lola, sa inyong pagmamahal at gabay, sabi ko. Mula noon, hindi na ako natakot sa bahay na iyon. Bagkus ay naramdaman ko ang pagmamahal at proteksyon ng aking lola. Habang patuloy kami nag-iimbestiga ni Kuya Ben, natagpuan namin ang isang lumang mapa na nakatago sa likod ng isang larawan. Nexus, ito ang mapa ng kayamanan, sabi ni Kuya Ben. Sinundan namin ang mapa at natagpuan ang isang lumang baol na nakabaon sa ilalim ng puno sa likod ng bahay. Sa loob ng baol, nakita namin ang mga alahas at dokumento ng lupa na iniwan ni Lola Rosa para sa aming pamilya. Maraming salamat po sa inyong oras at sana'y maibahagi ninyo ang aking kwento sa inyong programa. Ang kantang Paalam Na ni Rachel Alejandro ay may espesyal na kahulugan sa akin. Ito ay nagpapaalala sa akin ng aking lola at ng kanyang pagmamahal na kahit sa kabilang buhay ay nararamdaman ko pa rin.
Ang bawat liriko ng kanta ay tila nagsasalaysay ng aming kwento at ng kanyang walang hanggang pagmamahal at gabay. Lubos na gumagalang, Nexus. Maraming salamat, Nexus, sa iyong tiwala sa aking channel at sa iyong pagsulat sa tungkol sa kwento mo sa inyong bahay, sa, sa inyong probinsya. At sana ay patuloy kayong maging masaya ng inyong pamilya kasama ng ipinamana sa iyo ng inyong dakilang lola na si Lola Rosa. At doon sa mga gustong magpadala ng kanilang kwento, isend lang ang inyong mga sulat sa aking Facebook page na Buhay at Musika. Maraming salamat.